Ay, grabe pa. <laughs> So, uh, magpakilala muna ako. Okay lang po ba? Ay, grabe, grabe, grabe kayo iba dito. Uh, ako pala si Merlita Bakeran. <laughs> Laki na tubong Leyte, Bisayang Bisaya. Sino mga Bisaya dito? Ay, ang dami akong kakampi! <laughs> Bakit? Baluktot-baluktot yung words ko. <laughs> Pero okay lang, mayaman naman ako. <laughs> Millionaire circle naman! <laughs> So, um, uh, thirty-seven years old, may tatlong anak, <laughs> na dating magtitinda ng almusal. So, totoo yung sinabi ni Aprayan na dati akong magtitinda ng almusal bago ako na-involve sa AIM Global. So, paano ako na-involve sa AIM Global? May isang nag-i-invite sa akin na matandang tricycle driver. So, malaking pasalamat ko yon sa upline ko, nag-invite sa akin. Bakit? In-invite niya ako. Ang sabi niya sa akin, ako tutuusin, hindi niya ako totaling in-invite. Ang invite niya talaga, yung kapitbahay ko. Ang sabi niya, sabi ko, "Kuya, bakit hindi ka na nagta-tricycle?" Alam mo, sabi niya sa akin, "Hindi ka na kasi nagti- nagdinegosyo na ako." "Anong negosyo mo, kuya?" "Pangpagwapa." So, sabi ko, "Anong negosyo ng matanda na to, pangpagwapa?" Sabi ko, "Kuya, pwede bang ikwento mo sa akin?" Sabi ko sa ganun sa, sa nag-sponsor sa akin. Sabi niya, ah, kung gusto mo, punta tayo sa office. Ay, sabi ko, "Kuya, ano ba yan? Pero may puhunan." Sabi niya sa akin, "Anong puhunan, kuya?" seven nine eighty. Sabi ko, wala akong pakialam sa seven nine eighty na sinabi niya. Tapos nagbilog-bilog siya sa lupa. Alam mo, sabi niya, alam mo yung lupa, yung buhangin na alikabok, kasi nagtitinda nga ako almusal. Alam mo, pag ikaw to, tapos may tao ka dito sa, sa right, may tao ka din sa left, may tao, may kita ka is two five. So sabi ko, wala akong pera sa seven nine eighty. Pero sino bang hindi gustong kumitang two five? Tama? Sabi ko, "Kuya, baka pwede pagkatapos ko magtinda, pupunta tayo doon." Sabi niya, <laughs> sabi, sabi, <laughs> si Mara na. Kasi, sabi naman niya, "Sige, susunduin kita. <laughs> Susunduin kita." So sa madaling salita, naging open-minded na ako. Tapos dinagdagan pa niya. Kasi ano, mayroong pang insurance two hundred thousand. Sabi ko, ay ganda yan. Kasi, <laughs> hindi kasi, magtitinda akong almusal in more than three years, in case binangga ako, paano na mga pamilya ko?
Diba? So yan, inaisip ko. Sabi ko talaga, ay, sabi, sabi ko, paano na pala mga pamilya ko? Tama pala, magiging insured ako. Sabi ko ganon. Tapos sabi niya, hindi pa, mayroon pang transferable scholarship para sa mga anak ko. Tama, paano kung hindi ko na kaya magtitinda? Sabi ko, tapos, one fifty per day lang, makaipon kaya ako para mapaparal ko ang anak ng college? So naisip ko scholarship. Sabi ko, oh tama. Kuya, sama talaga ako dyan. Sabi niya, gusto mo bukas? Kuya, bakit bukas pa? Sabi ko ganun. O sige, mamaya susunduin kita. Yung sa madaling salita, sinundo ako. Binakride ako sa, tra- sa isang single na motor. So, sa maalala ko nun, binakride niya ako. Walang alam yung mister ko kung saan ako sasama. <laughs> Ay, grabe! Ay, sabi, sabi, sa madaling salita, wala mister ko, kausap ko yung tao na yun, matanda na. So, <laughs> di sabi ng, sabi ko sa mister ko, dumating, isusumundo na. Magta, magbabakride ako sa motor, sabi niya, saan ka pupunta? May pupuntahan kami doon, may seminar. Tapos sabi niya, saan? Sa, ano niya niya, Green Hills ano? Hindi, hindi pa. Hindi pa nga ako nakarating, unahan mo na ako. Sabi ko sa asawa ko. Tapos sabi niya, ano yan? Sabi, parehas lang. Bakit ano parehas? Wala pa nga akong pinaliwanag. Kasi masyado nag-advance yung mister ko kasi may idea na pala siya sa ganitong negosyo. Eh ako is first time. Wala ko talagang alam. Basta ang akin lang, naging open-minded lang ako. Sino ba namang hindi? Hindi marunong mag-explain yung tao at sabihin kang two five yung kitain mo. So yun, sabi niya, sabi, pumunta na ako dito. So sa madaling salita, yan, napa, napaupo ako bandang gitna. Sabi na, ah, makinig ka lang, pakinggan mo lang. Sabi ko, kuya, handa na talaga akong makikinig. Sabi ko. <laughs> Kasi sabi niya, ano sabi niya ba niya, ilang years ka na dito? Sabi ko, ah, tatlong taon mahigit na kuya. Sabi niya, nakaipon ka na ba kahit kalahating milyon? Sabi ko, wala nang insulto ka talaga sa akin. <laughs> Sino bang nagtitinda ng almusal, naglamba-lamba ka sa taba, na halos hindi ka makapagsuklay, na grabe ang itim-itim mo na sa gitna ng kalsada? Sabi ko, insulto ka talaga ginawa mo sa akin, kuya, kasi sino magtitinda lang kumita, nakatap, nakapag-ipon daw ng kalahating milyon? Grabe ka naman, kuya. Sabi ko, hindi, sapat ba nga sa akin yung kinikita ko one fifty per day? Ano sabi niya, hindi, kasi doon, kumikita doon sila ng, ano, alam mo ba doon, kumikita silang isang milyon isang buwan. Ha? Sabi ko, totoo ba yan, kuya? Gusto ko talaga titingnan yan. No? So, madaling salita, nakarating na ako dito. Ito na. Paano ko papatunayan sa mister ko na umatin ako seminar?
Sabi ko, kuya, magagalit yung mister ko nito, gabi na. Sabi, ganito kuya, yung product mo, tanggalin mo yung laman, akin yung box. <laughs> Kasi yun yung papatunay ko sa asawa ko. Oh, di, sabi na, sa madaling salita, di umuwi na, gabi na. Siyempre, inisip, isip ko, naku, pwede magsilos yung mister ko, matanda. Eh, bakit papatol ba ako sa matanda? Sa isip-isip ko. <laughs> Eh, di sa salita niya, di umuwi na ako. Ayun na, pinakita ko, pa, maganda yung product. Uh, di ba may puhunan yan? Sabi niya sa akin, oo, mayroon, mayroon. Pero maganda talaga, maganda siya pa. Sabi niya, saan ka kukuha pera? Sabi niya sa akin. Ano sa, di sa madaling salita, parang, parang kang binuhusan ng malamig na tubig na super excited ka. Sa madaling sabi ko, grabe naman to, sabi ko. Kaya nga ako isang gunit ko to sa'yo kasi gusto natin pagtutulungan. Sabi ko ganun, tapos hindi mo ako suportahan. Sa madaling salita talaga, hindi ako makatulog. Grabe! Ano ba yung bilog-bilog na yan? Sabi ko, yung one five one five talaga. So sa madaling salita kasi ayaw ng mister ko. Alam mo, ako yung isang babaeng walang-wala, nag-umpisa sa walang-wala, pero mayroon akong lakas ng loob. Kasi ganito, lumaki kami sa hirap. Ano pa ba yung pwedeng magsalita sa akin kahit sino na pwede kang yumaman, kundi yung tao lang na matanda? Diba? Sabi ko, hindi, marami nagpakatotoo doon. Sabi ko, so sa madaling salita, sabi ko, ayaw talaga ng mister ko. Sa madaling salita, pagkatapos ko mag, nagluto ako ng madaling araw, alauna pa lang gising na ako para magtinda, magluto. Alas kwatro nakapag-display na ako sa kalsada. Sabi ko, Lord, pag maaga tumaubos yung paninda ko, mamaya, mangungutang talaga ako. Sabi ko, alam mo, sabi ko, di, natulog, lumulutang kasi ako dun sa one five one five. <laughs> Alam mo din, salita na, ito na. Sabi ko na doon, sabi ko, Lord, gumising na ako, Lord, kung saan mo ako dadalhin, doon ako makakalapit ng tulong. Di sa niya, tinumbo ko pag street sa amin, tinumbo ko yung tindahan sa harap namin. <laughs> Alam mo, sabi ko sa kanya, kuya, may nagpapautang ka ba? May kilala ka bang nagpapautang ng five six? Sabi niya, oo, meron, Bombay, ten percent lang. Magtinda ka lang ng uh, merienda sa hapunan. Kuya, mamamatay na ako, hindi ko na kaya. <laughs> Sabi ko, pero paano kita garanturan kung hindi ka makilala na nagtitinda ka ng uh, merienda sa hapon? Sabi ko, hindi. Sabi sa, pwede, ano, ten percent lang yun. Sabi niya sa akin. Kuya, pwede ba? Sa bagay, may motor ka, pwedeng igarantor yan. Ako, patay, papagalitan ako sa asawa ko nito. Sabi ko gano'n. Di sabi niya, tinanong niya ako, doon ako kasi nagkamali. Kasi na, ano bang gagawin mo? Kuya, may negosyo kasi akong gustong buksan. Sabi niya, ano yun? Maganda kasi food supplement. At maraming tao ngayon sa akin, hindi yan uso, hindi yan maganda. Sabi niya sa akin. Naku, patay, mali. Sabi ko, alam mo yung para kang, Spelling mo ano? Sabi ko naman, buti may dumating na customer. Sabi ko, ay, mali, mali. Sabi ko, Lord, kung saan mo ako dadalhin, doon ako makahintulong. Punta na naman ako sa isang tindahan. Pagdating doon, ate, magtanong ako, mayroon ka bang kakilalang nagpapautang ng five six? Sabi niya, bakit? Kasi yung sing-sing ng asa, uh, mister ko, ang tagal ng nakasanla, puro tubo lang. Sabi ko gano'n, baka pwede na lang ako sa'yo mangutang, tapos araw-araw ko na lang hulugan. Sabi niya, ah, ganun ba? Magkano naman? Eh, ano kasi yun eh, eight thousand. Eh, mayroon pang tubo, nine thousand na lang. Pwede ba nine thousand? <laughs> Sabi niya, alam mo yung ganun. Tapos sabi niya, ah, ganun ba? So, pwede ba? Paano ba yan? Ah, pwede ba siyang one month? Oo, pag one month, malaki-laki. Pero ten percent lang, sabi niya sa akin. Sabi ko, paano kung mag-renew? Ay, di pa ako na ano, renew na daw ako. <laughs> Sabi, sabi niya, pwede. So, pwede pa bang gawin nating sixty days? Sabi ko ganun, pwede. Oh, sige, sige, ako na, ako na dyan. Sabi ba niya sa akin, bakit hindi mo saradahong sampu? Ay, grabe pala talaga ako lumuto. Sabi ko, grabe, Lord, dahil sagot mo na talaga ito. Sabi ko talaga. Alam mo, yung feeling na wala akong pakialam kung kahit sino magdi-discourage kasi sinagot na ni Lord yung panalangin ko. Doon time na lang. Sabi ko sa mister ko, buti pa ibang tao may tiwala sa akin. <laughs> Bukas na bukas may pera na ako. Sabi niya, pag hindi mo ako suportahan, walang problema sa akin, pero nangutang ako, hindi ibig sabihin magpatulong ako sa'yo magbayad. Kasi mayroon akong produkto na pwede kong ibenta. Sabi ko gano'n sa amin. Alam mo, sagot ng mister ko? Ama, pag ibigay yung pera mo bukas, huwag kang magbihis ng maganda, ha? Ah! Sabi ko, bakit? Eh, may dadala kang pera eh. So parang, pag hindi ka pala sanay na humawak ng malaking pera, parang iniisip ng kapwa nating kasama na maha-, mamaya, mahablot yung pera or mga ganun mag-isip. So sabi ko, eh, office yun, office aircon yun, hindi pwede. Sabi ko ganon. Alam naman para akong namalengke. Sabi ko pa naman ganon. Di sabi niya, oh, sige, sinong kasama mo? Eh di siyempre, yung nag-invite sa akin kasi siya yung tutulong doon. Ah, oh, sige, sabi niya, di ito na. Tapos ko nung tinda, tanghali pa lang, pumunta na ako doon kanila Aprayan kasi sila kasama ko doon, papunta na dito. Diyos ko, ito na. Ah, pag uwi na, pa, di ba may high blood ka? Ito, ito, <laughs> ito. Di ba may eczema ka? Iyan, ito, inumin mo. <laughs> Kaya sabi ko, alam mo, sabi rin salita, ah, uh, sabi ko sa mister ko, kung hindi man, hindi mo ako susuportahan, huwag ka na lang magsalita, malaking suporta na sa akin. Mm-mm, malaking suporta na. Huwag mo lang akong kontrahin, pero alam nyo, ngayon, buang na buang ang mister ko sa AIM Global. Grabe. Diba? So, siya yung kagamay ko, karamay ko sa tagumpay ko sa AIM Global. So, although, uh, Uh, namin sa uh, experience ko naman sa AIM Global, bukod pa doon, yung naka-experience akong wala ng pamasahe, nagutom, napuyat. Totoo yung sinabi sa training na pa-power-power ka, grabe, payaman, pero nanglalambot ka na kasi wala pang almusal. Ay, grabe, totoo yan! Diyos ko, kung alam niyo lang, malaking pasalamat ko na lang pag nakasakay ako ng jeep simula sa amin na twenty-three lang yung pamasahe. Diba? Tapos, yung pangkape, pag may guest ka, Diyos ko, parang hati-hati na lang kayo kasi wala talaga eh. Diba? Tapos minsan sasabihin ba naman kasi, payaman ka ba talaga? Eh, pero alam mo sa isip ko, hindi, yayaman ako dito. Sabi ko, yayaman ako dito. So, yun, maraming mga pagsubok na bago ako naabot yung tagumpay kasi uh, maraming mga pinagdaanan na dun ako lalong tumibay. Diba? Lumapit ako kay Lord, kumapit ako kay Lord. Number one ang nagpatibay sa akin is training. Training. Kasi bakit? Uh, dumating yung time na ang mga downline ko is medyo bumagal. Bakit? Si upline is grade six lang. Tama? So parang iniisip siya, ano ituturo ni upline? Alam mo yung wala akong masyado pang idea na kundi, tara, atin lang tayo training, atin lang tayo. Yung hindi ako marunong mag-N D O, hindi ako marunong masyado mag-O P P. Nung nakita kong lumagas yung tao ko, alam mo, yung start nun sabi ko, hindi ako papayag, mayroon akong feedback sa mga downline ko na hindi ako umasinso, hindi ako kumita kasi hindi ako tinuruan ni upline. Sa madaling salita, nagte-training ako. Ako yung nag-umpisa mag, mag-O P P, ako yung mag-intro, ako mag-product, ako mag-marketing. Sinong pinag-aralan ko? Downline ko. Pero bago ko ginawa yun, alam saan ako nag-practice? Yung anak kong dalawa, pinapaupo ko sa lamisa. Anak, ikaw, guess ka, guess! O, ikaw to! Clear book! Ito na, mister ko. Pa, guess kita, guess. Uupo ka, ito, ito yung may-ari, ito yung ng AIM Global, ganon. Alam mo, ayaw na sabi ng anak ko, ano yan, lagi ka nalang power, mama? <laughs> Alam mo yung ganon? Tapos, alam mo, ayaw na talaga ang ginawa. Sabi kasi ni Sir John, pwedeng mag-practice sa salamin. Ginawa ko yun. Nag-O P P ako sa salamin bago ako humarap sa mga downline ko. Totoo yan. Yung isa kong salamin, nabagsak talaga, basag. <laughs> Ay, grabe na. <laughs> Oo. So, sinabi yung experience ko ng ganon. Yung parang, grabe kung baga hindi ko tinitingnan kung ano yung pinagdaanan ko, yung ang hindi ko kayang bayaran siguro at ibenta ko yung ligaya kung anong tagumpay ko ngayon. Na totoo yung nangyari na wala kaming pasama. Imagine mo, start dito hanggang Pasig Palengke, nilakad ko, dalawa kami ng downline ko.
Diba? <laughs> Yung, grabe na, yung experience mo na yun na wala kang takot kahit babae. Kasi ano, eh, gusto mong yumaman. Diba? So, eto na, na nung naging boom na yung grupo ko, ayun na, tuloy-tuloy na kasi, oh, ikaw mag-product ka, ikaw mag-N D O, ah, ikaw mag, ano, ginaganon ko na sila, nagtuturo na ako kasi pinakita ko na sa kanila. So, start nun, grabe, grabe yung mga downline ko na sabi ko, pag nag-N D O kasi ako, sabi ko, kung nakaya ko nga, ako nga grade six, ikaw, element, ikaw high school, ikaw college, di mo kaya. Sabi ko, mga ganun sa kanya. Oo, kaya niya. Sabi ko, lalo na yung umuwi ako ng Leyte, grabe, mga professional yung mga tao ko sa Leyte. Alam mo yung mag-O P, mag-N D O ka na hindi ako nagpakilala kung sino ako. Magpapakilala ako pagkatapos na ng training ko. Oh, pakilala ko lang kung sino ako, taga Leyte, pero hindi ko sinasabi kung ano lang natapos ko. Baka mamaya, sayang yung training ko, hindi nila ako pakinggan. <laughs> Ano sabi ko? Ah, kung nakaya ko, mas kaya nyo kasi mga professional kayo. Huwag yung tingnan kung sino ako. Tingnan nyo kung anong tinuro ko sa inyo. Na? So, ah, ah, yun ang masarap na mga pinagdaanan ko kasi doon tumatamis at doon ako lumago, doon ako tumibay sa mga pinagdaanan ko bago ko naabot yung success. So, tip ko lang sa inyo, wag lang talagang tumigil kahit anong mangyari. Laliman nyo ang dahilan nyo. Kasi pag tumigil ka, na napuyat ka lang, nagutom ka, at yung duda mo, lalong papabayaan mo, walang magyayari sa inyo. Number one dito, hindi kalaban mong kapitbahay, kamag-anak, kakilala, asawa, anak. Ang mahirap ditong hindi nag-success, kinalaban ang sarili. Diba? So yun ang akin talaga kung bakit ako umabot sa gantong tagumpay. So, yun yung number one na tip ko. Lalo sa mga gusto namang umasinso na mas mabilis, the best kung naka-multiple heads. Kasi ganito lang, kung ako dati, in-explainan ako ng seven heads, siguro mas mabilis akong umasinso. Bakit? Alam ko na mumultiply. So dahil talagang sino ba naman mag-i-explain sa akin ng seven heads, eh wala na yung ano. So, yun lang yung, yun lang yung na-share ko sa inyo. So, good morning and Merlita Bakeran.